Hindi ikaw lang, papasundo na kita.
Bakit? Ano ako lang? Bakit palagi ako gusto mo papuntahin doon? Para ano?
Sigurado ka ba na ayaw mong ano, ayaw mo magpasundo?
Talaga ayoko.
Sinend na sa akin yung picture ng mga ma-
Wala akong pakialam kahit sila. Mukhang nagbago isip ko, putang ina. Gusto niyo ba talaga ako na mawala rito, putang ina niyo? Eh, ito kahit hindi na ako bumalik, pwede na.
Ah!
Oh, saka maki...
Akala ba ayaw magpasundo?
Hindi, nagbago isip ko eh.
Ano?
Nagbago.
So guys, kukunin ko na yung mga gamit ni Papa. Papasundo na natin siya sa ano. Papasundo na natin siya sa mga nurse niya. Ayan. Ayan. Okay na yata yan. Ayan na natin yan. Pa! Pa! Ano na? Ang tawag na to? Time na. It's time na.
Time ng ano?
It's time na.
Na ano?
Ano, tignan mo dito. Tignan mo, tignan mo yung ano yan.
Ano yun? Ah, ito bag. Ah, ano ito?
Ano, pa, paano na? Tawag na to. Di ba yung nakaraan kinausap na kita?
Ah, alis tayo.
Hindi, ikaw lang. Papasundo na kita.
Bakit ano ako lang?
Eh, di ba papadala kita sa ano?
Saan?
Yung sa Home for the Aged?
Putang na yung kulit niyo talaga, no? Bakit palagi ako gusto gusto mo papuntahin doon? Para ano?
Eh, hindi naman mga baliw yung dinadala doon eh.
Baliw na ba ako? Kaya ko, hindi ko ba kaya ginag...
Sinabi ko na sa'yo eh.
O, hindi, hindi ko ba kaya gagawin sarili ko?
Hindi, syempre para ano, mas maaayos ka o ano.
O, hindi, mas okay na ako rito.
Darating na yung mga susundo nga sa'yo.
Putang ina nila kamo.
Oh.
Dalating ito mga sundo nila. Ikaw, gusto mo.
Ano gagawin natin? On the way na.
Hindi, hindi kaya sila. Tang ina, papa, bumuray ko yung mga putang ina niyan.
On the way na nga yung mga dara ano dito pa.
Wala akong pakialam sa kanila. Sino ba masusunod? Ikaw o ako?
Oh, eh, syempre, sasabihan na sila yung gagawin natin.
O, pakialam ko, di ka lang. Puta ko yung ikaw.
Alam, nasabihan na ngayon kung kailan nasabihan na.
Tang ina nyo. Kung ilan na sabihan na ano kayo, gusto ko basa-basa.
Sigura, sigurado ka ba na ayaw mong ano, ayaw mo magpasundo?
Talaga ayoko. Talaga ayoko.
Sigurado ka ha?
Bakit? Hindi pa ako ma- mahina na para putang inang
Oh, nasabihan na. Sinend na sa akin sa yung cellphone na isa. Sinend na, sinend na sa akin yung ano.
Pag sabi nyo ba, sino palagi kayo nasusunod, tang ina nyo. Wala ba akong karapat lang umayaw?
Sinend na sa, sinend na sa akin yung picture ng mga ma- Oh, oh ito.
Wala akong pakialam kahit sila. Yan.
Papakita ko sa'yo, sinend na yung mga picture ng magpamangalaga sa'yo. Ayaw mong, ayaw mo maniwala. Oh.
Ang ina yan. Asan?
Puro ka, ano, ayaw mo ito, oh. Oh, tignan mo isa. Halika dito, tignan mo isa-isa.
Ang ina yan.
Puro ka, ano eh, puro ka reklamo, reklamo, oh.
Uy, ang ganda.
Ano?
Ito, ito.
Oh, ayan, oh. Pakita mo ba yung iba?
Uy.
Oh, ano?
Mukhang nagbago isip ko, putang ina.
Ano?
Mukhang nagbago isip ko, putang ina.
Ano?
Mukhang nagbago.
Ano?
Gusto niyo ba talaga ako na mawala rito, putang ina niyo?
Ano? Tignan mo ba iba? O, tingin mo. Pakita mo yung iba.
Ang ina mo, baka hindi si Toto.
O, tingnan mo. O, pa- o magbabantay kay Papa, o.
Baka hindi yan ang magbabantay sa akin.
O. Oh, gusto mo?
Gusto ko! Ang ina mo! <laughs> Talaga ayoko. Talaga ayoko.
Sigurado ka, ha?
Bakit?
Sinend na sa akin yung picture ng mga mat...
Wala akong pakialam kahit hindi. Ito kahit hindi na ako bumalik.
Ah.
Pwede na.
Home for the aged.
Putang ina niyong kulit niyo talaga, no? Putang ina, kahit dito na kayo. Basta nandito ko, suportahan niyo lang ako. Talaga ayoko. Talaga ayoko.
Sigurado ka, ha?
Bakit?
Ipagpapalit mo lang ako dyan?
Oo!
Oh.
Oo!
Oh.
Ang inagaganda nito putang ina ito. Oh, saka maki...
Akala ko ba ayaw magpasundo?
Hindi, nagbago isip ko.
Ano?
Nagbago.
Bakit?
Putang ina yan. Ang gaganda eh. <laughs> Saka makita ng ganyan, oh.
Tingin nga, tingin.
Oh.
Oh.
Oh, oh, putang ina yan. Ay, shit. Kahit di na ako umuwi.
Ayaw mo na umuwi.
Di na. Oh.
Ako na lang magtatampo ngayon pagpapalit mo ako, ha?
Wala akong pakialam.
Ano?
Wala na akong pakialam. Putang ina nyo.
Wala ka nang pakialam sa akin?
Alam, ako nang gagawa ng sarili ko. Oo na kamo. Dalian na kamo sila.
Sa akin yung picture ng mga mat...
Wala akong pakialam kahit sila. Ang ina nila. Ang ganito, putang ina yan, gaganda oh.